So, andito na ako ngayon sa bukid ni tatay at andun. Yun na doon yung kubo. Kubo na diretso na kuprahan. <laughs> Naririnig na namin yung bantay namin. <laughs> Yan. Yan, dito na, ito na yung area na, ano, nilagyan namin ng kambing ni tatay. Chuchu! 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 So meron ako ditong, meron ako nilagay tatay na ano, mga eight heads na kambing, pero mga native pa ito. So, kailangan pa namin dagdagan ng barako. Kailangan yung medyo malaki na barako na. Ayan. Sa ngayon, nakatali lang muna sila kasi <laughs> nung hindi namin tinali, matagal makauwi kasi maluwang kasi ang pupunta nila. So, kailangan pa namin magkaroon ng mga ano, yung ikulong sila. Kailangan namin lagyan ng mga, yung paligid dito, yung barricade o ano yung tawag, yung kudal. Kudal. So, ito yung barako ko ngayon. Okay naman siya, may lahi naman si barako na kasi malaki na to. Pero, ayan o. Ayan yung mga alaga. Chuchu! Oh, di na nakilala. Chuchu! <laughs> Ayan. Oh. Chuchu! Yan. Yan. Kay Odit anak to. Shout out sa taga Happy Barracks. Ayan, oh. Yung kay Odit anak nagagamit na dito sa bukid. Bantay. Ito nga yung mga kambing ko. Yan. Dito. Pira na lalaki ni Tay? Ha? Tulo? Oh, damo lalaki, ano, dapat usa la hiya. Ibalyo nato ni babay. May-ada kahit magbalyo, babay?
Adto nga, pinanganak, duha tong babae. Duha ang babae hadto.
So, ayan muna at thank you very much.